Magandang araw, probinsya ng Cebu. Magandang araw, Katipanan. Ito si Katipang Ayla, tagapaghatid balita mula dito sa probinsya ng Cebu.
Nakilahok ang 14th Civil Military Operations Katipanan Battalion at 3rd Civil Relations Group ng CRS-AFP sa matagumpay na tatlong araw na First Youth Leadership Summit sa Daanbantayan, Cebu mula Oktubre 25 hanggang 27 na may temang Empowering Minds, Changing Lives for a Better and Safer Daanbantayan Through Our Youth. Sa kabila ng maulang panahon, aktibong lumahok ang mga kinatawan ng Sangguniang Kabataan mula sa 20 barangay at mga boluntaryong kabataan sa mga aktibidad ng summit na ginanap sa Lamberto Arte Cultural Center at Grandstand. Ang mga kabataan ay nagkaroon ng pagkakataong makibahagi sa makabuluhang talakayan, makipagtulungan sa kanilang mga kapwa at palakasin ang kanilang kakayahan sa pamumuno. Lubos na sinuportahan ng lokal na pamahalaan ng Daanbantayan, nakilahok sina Vice Mayor Elver Ali Abucay at Konsehal Luis Marby Loot Pinos sa summit. Ang Local Youth Development Office, Sangguniang Kabataan Federation, DILG at Bisdak Province of Cebu ay naging katuwang sa proyektong ito. Nagbigay din ng mahalagang mensahe si Lieutenant Colonel Isagani Nato, Commanding Officer ng 14 CMO Battalion, para sa mga kabataan. Ipinapakita ng Daanbantayan ang matibay na dedikasyon sa pagpapanday ng mga susunod na lider ng bayan na nagpapatunay ng kanilang suporta para sa kinabukasan ng kabataan.
Muli mula dito sa 14 Civil Military Operations Katipanan Battalion, ito si Katipang Ayla, katotohanan para sa kapayapaan.